Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong, tawag siya Leather Eau de Parfum for Men and Women. Iya ni siya ni Acqua di Parma. Te, pwede panlalaki, pwede pambabayi, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na kung tulukon. Kag eau de parfum ni siya, buot hambalon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali kahoy, kag citrus, kag paha, amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have raspberry, Brazilian orange, kag Sicilian lemon. Ang raspberry, matamis na siya nga prutas nga daw may pagka-rosas kung simutan. Tapos Brazilian orange, matamis nga daw may pagka-pomelo nga citrus. Tapos Sicilian lemon, maaslom nga citrus. Na, kag for the mid, we have rose, red thyme, honeysuckle, kag petitgrain. Ang rosas, matamis nga bulak. Tapos red thyme, bastante nga herbal nga nota. Tapos honeysuckle, matamis nga bulak nga daw may pagka-honey kung simutan. Tapos petitgrain nga berde nga dahon. Na. Kag for the base, we have leather, guaiac wood, kag cedar. Ang leather, paha kung simutan. Tapos guaiac wood, kahoy nga may pagkausok kag may pagkapaha man kung simutan. Tapos cedar nga mahamot nga kahoy. Na, te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman. Bye-bye!